Bayan Lottery. Gawa tayo ng three D Lotto Swertres posibleng resulta para Sabado, Enero twenty-eight, dos mil twenty-three. Hello po! Kamusta po kayo? Sana ay nasa maayos kayo ngayon. Welcome po sa ating channel, three D Posibleng Resulta. Kaway-kaway dyan sa mga kapwa nating mananaya. Nananalo po ba tayo dyan? Sana po, ano? Okay, so ngayong gabi ito, maglalabas tayo ng three D Lotto Swertres posibleng resulta para two P M, five P M at nine P M para Enero twenty-eight, dos mil twenty-three. Okay, bago yan, ikumpara muna natin ang mga nilabas nating three D Lotto Swertres posibleng resulta ngayong araw at sa nilabas na numero kada draw. Okay, draw results, Friday, January twenty-seven, twenty twenty-three. Okay, two P M, uh, seven two one, five P M, nine zero five, nine P M, five six four. Okay, so ikumpara natin sa nilabas natin posibleng resulta para ngayong araw. Same day rin, January twenty-seven. Okay, simulan natin sa two P M, seven two one. Okay, so wala po tayo na iniisang numero sa, sa ano po? Okay, sa A, no, sa two P M. So naman tayo sa five P M, nine zero five. nine zero lang po ang nandito, magkaiwalay. Then sa nine P M, we have here five six four, five six, tsaka naka-separate yung four para sa nine P M. Okay, ikumpara natin to sa mga uh, nilabas nating mga posibleng resulta ng mga nakaraang araw. Simulan natin sa two P M po, ano? So we have here seven two one. Lumabas po ito noong January, inilabas ko pala to noong January twenty-one. Uh, ito po, seven one two. nine P M po lumabas ng two P M. Okay, so nine P M lumabas ng two P M. Okay, posibleng resulta ko po. Then, um, five P M, hindi pa po ako nakalabas ng ganito. So, okay, sunod tayo sa nine P M, five six four. Inalabas ko to nung ano, uh, January twenty-two pa. Okay, um, nine P M, Lumabas din ng nine P M. Okay? So, nilabas kong kuan, suggested ko na lalabas ito ng nine P M. Lumabas din ng nine P M. Okay? So, ayan po ang tandaan natin, no? Um, pag uh, in kasong hindi lumabas yung, uh, say for example, nagsuggest ako ng numero para ano, para nine P M. O kundi lalabas siya ng nine P M, lalabas siya ng two P M. Ano po? Okay? Kagaya ng twenty-one. So, example, uh, ano, uh, ito po, nine P M. Lumabas ng two P M. Ito naman po, nine P M, lumabas din ng nine P M. Okay? Now, so, yan lang po ang pagkumpara natin ng mga posibleng resulta na nilabas natin ngayong araw sa mga nilabas na numero kada draw. Alright, so without much further ado, simulan na natin po ang pag-generate ng three D Lotto Swertres posibleng resulta para two P M, five P M at nine P M po. Okay, simulan natin sa um, two P M, set B. Okay, so three D Lotto Swertres posibleng resulta para Saturday, Sabado, Enero twenty-eight, dos mil twenty-three po. Okay, generate na po tayo. Simulan natin sa two P M. two P M, set B po tayo. Okay, so, okay. Okay. Gumawa na po tayo. Alright, so two P M. We have uh, seven two eight, one four seven, four one two, seven one one, four six one. So, pag hindi po ito lumabas ng two P M po, probably, lalabas ito ng five P M. Okay, so posibilidad lang po yan, ano? Okay. Then, sunod naman tayo sa five P M. five P M, generate po tayo. Okay, five P M po, eight six four, nine four zero, zero six zero, zero six two, zero zero two. So, again po, kung hindi ito lalabas ng five P M, may malaking posibilidad na lalabas ito ng nine P M po. Posibilidad lang po, ano? Okay, sunod po is nine P M na po tayo. Okay, nine P M. Generate.
Okay, nine P M we have here five one four, zero seven zero. Magkapareho lang po ito, seven zero zero, nine eight one, and seven eight six. So, iyan lang po ang mga posibleng resulta uh, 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 para sa ating three D Lotto Swertres, posibleng numero para two P M, five P M at nine P M. So, recap muna tayo. Okay, so sa two P M po, uh, seven two eight, one four seven, four one two, seven one one, four six one. five P M, eight six four, nine four zero, zero six zero, zero six two, zero zero two. nine P M, five one four, zero seven zero, seven zero zero, nine eight one, and seven eight six. Okay, so nakita nyo naman po <clears throat> sa mga numero po natin. So, either uh, nasa unahan or nasa dulo po. Okay? Or nandito sa ikalawa or nasa ikaapat. Pero meron din sa gitna. Okay? So, posibilidad lang po yan. So, ang mga sa mga nilabas na natin mga posibleng resulta po. Okay, so si two P M po, kung hindi lalabas ng two P M, lalabas ng five P M. Then, five P M po, kung hindi lalabas ng five P M, lalabas ng nine P M. Si nine P M naman po, kung hindi lalabas ng nine P M, lalabas ng two P M po. Okay? So, posibilidad lang po yan, no? Wala po tayong anong target, ano? Posibilidad lang po. So far po, if we are going to base it on our community po, okay? Kasi nagpo-post ako ng kuan, uh, kada merong tumama na resulta sa mga inilabas ko po. So far po, halos araw-araw tayo may update. Okay? Halos uh, sa mga nilabas ko mga posibleng resulta, lumalabas talaga. Maintain lang po tayo, ano? Okay? So, uh, that is the best advice that I can give you. So far po, yung mga numero po nating binibigay, lumalabas po. Okay? Baka tomorrow, okay? O baka ngayong araw. Okay? So, maintain nyo lang po. Suggested ko po na maintain is uh, yung first, yung pinakauna, at saka yung pinakahuli. Pero kung gusto niyo naman po, lahatin nyo na. <laughs> Depende na na yan sa inyo po. Okay? So, as suggested po is first and last. Kung nine P M, kung two P M po, simulan natin sa two P M. two P M itong first at saka last, five P M first at saka last, and nine P M first at saka last.
So follow nyo lang po, no? Kung sa two P M, kung hindi lalabas sa two P M, posibleng lalabas sa five P M, five P M, kung hindi lalabas sa five P M, lalabas na nine P M, then nine P M, kung hindi lalabas na nine P M, lalabas ng two P M. So hindi ko sinasabi na malaking posibilidad or sure hit talaga. Uh, all I am saying is may posibilidad na lalabas po. Ano? Highlight ko po yun. May posibilidad lang po. Okay? So, as you can see po, um, dumadaan ang mga ilang araw. Okay? So, bago hit sila, bago lumabas yung mga numero ko po. Kadalasan din po na yung say nilabas ko ng itong araw, twenty-eight, lalabas din ho ng twenty-eight. Okay? Meron din naman iba na nakaraang araw ko pa, twenty-seven, lumabas ngayon twenty-eight. Or may iba naman, uh, lalabas or uh, nilabas ko ng limang araw pa. So, uh, matagal-tagal pa bago mo lumabas po. Okay, mga posibleng resulta lang po sila po, ano? So, I hope you do this as your guide. Ano, you use this as your guide lang po, ano? Okay, so, okay, so, check po natin. Okay, so thank you po for, um, for the one thousand two hundred subscriber po. Thank you po. Thank you for patronizing our channel po. Then for the eighty-one commenter, uh, no, likers, thank you po. Then for one thousand two hundred plus viewers of our video content, thank you for viewing po. I do hope you that you are doing fine po. Then we have here Jaime Torres. Okay, sir, salamat din sa sir, salamat din sir. God bless, God bless din po sa inyo at sa ating lahat po. Okay? So, I am always praying that um, mananalo po tayo araw-araw para po uh, masaya ang araw natin. Okay, so uh, okay, so bago tayo magtapos, uh, inayahan ko po kayo mag-like, subscribe, and share sa mga social media accounts po natin na nakalagay sa ibaba ng ating screen. Yan lang po. Salamat at muli, magandang gabi.